Good morning, good afternoon, good evening. Ang iba-vlog naman po natin ngayon ay ang pamimili natin sa Costco. Ayan, mamimili kami sa Costco. Kaya abangan ninyo ang aming pamimili. Shopping in Costco. Ayan, malapit na kami at kami mamimili muna. Antabay po. Ayan ang Costco. Mamimili kami sa Costco. Ayan. Papasok kami sa loob ng Costco ng Japan. Dito sa Misato. Ayan. Ito ang aming paglalagyan ng aming pinamili. Dito kami ngayon sa Costco. Magsa-shopping na naman. Mga pamimilihan. Ayan kanilang mga tinda, oh. Ang ganda nito, oh. Oh, ganda ng picture. Ayan, oh. Mga light naman dito. Mga light. Ha? Ba't may mga parang may ganda, oh. Ayan. Pipika-pika na siya. Solar. Solar. Bibili namin panlaba. Ayan. Ang bibili una. Nakuha na. At ito naman yung pabango. Downy kami, downy sa pabango. Downy siya, downy. Tapos, pang, magkano ba yung downy? Ito tomate. Downy, nisen, nihaken. Ito, magkano to? Kore de ka?
1800円。
Kore nisen da yo. Nisen. Yun, downy. Inyo aro kara. Tapos, shampoo. Mga shampoo naman.
Mr. Clean. Cleaning Pao. Nakarating na sila dito, oh. Oh. Diba?
これしかない。
どうも。1000円だって、これ。どう？
こっちもあるけど、それでいい？
ちっちゃいよ、これ。
ちっちゃいんだよ。
ちっちゃいよ、これ。Ito, maliit naman to. Yung binibilan namin eh.
こっち違うの？
Ha? Ito na lang bibilihan namin. Wrap ko. Yan ang presyo niya, oh. Dito na kami sa mga sibuyas. Ayan, sibuyas na dilaw. Magkano? Ayun, oh. Ito naman, ganun din. May lemon, oh. Paano ba makukuha yung lemon? Meron ba lemon?
うん、ある。
Bili kami ng banana. Pwede na? Kiri na. Kiri na banana. Pwede.
もっと緑でいいんだけどね。
Demo. 青でいいの。
うん。
青でいいの。これ明日大丈夫なからよ。Ano kayo ng banana. At avocado. May mangga sila, oh. Ano na? Ang apple nila yan. Ito ang lemon nila. Oy, de! Seng, punta kayo. Seng hapyak no. Bili kami ng lemon. Ito, mahal naman ang lemon na to. Yan na.
600円だったな。
Lemon, ha? Sigaw ko rin dyan na yun.
もっと少なかったから。
Yung kiwi nila. Yung kiwi. Seng. Kiwi, kiwi. Ne.
グリーン、イエローの方が甘みが強いですね。
1398 yen. Tignan natin kung amay siya. Amay na ko to. Yan ang tester nila. Na ang India mango nila, bakit ganyan?
Mga India mango.
このまま買う？
Hmm?
この
India mango. Yan ang tomato. Sarap. Sarap ng tomato nila. Oh, 1390円. Bili tayo.
こ
Nangko ka? Kakata no? Roku dake da yo. Do? Ninjin. Carrots. Ito. Ang sarap naman ito. Ito, saan? Blueberry. Oh. Kyuri yasui yo. Kyuri. Mite. Yasui. Koita. Mura ng pipino nila, oh. Cucumber. Oh. Cucumber, mura lang siya. Puro ano. Wow, sarap. Sarap naman yan. Kurikura. Ang lalaki. Ito yung ubas. Mga kami sa karnihan. Ayan, mga karne nila. Ayan. Ayan ang presyo, oh. Ang sarap ito pang bacon. Oh, sarap naman ito. Anong presyo? Ang sarap ng chicken, oh. Ito naman yung buo. Buo siya. Mga buo siyang chicken. Nasa nanapin. Ay, may dito. Kala ko nahulog. <laughs> Marami rin siyang tao. Ayan, oh. Sarap yan. Oh. Potate. Potate. Heavy to potate. Cabbage. Sarap. Masarap. Kakain ka na lang.
Video na natin yan. Oh, ang sarap oh. Round pizza. Ito ng sushi. Mga sushi siya. Ang laki oh. Kano yan? Sarap naman yan. Hindi kami tinapay. Ayan ang presyo niya. Daming tinapay. Tinapay ng Costco. Dami. <laughs> Ay, magbukas dati tayo. Ayan ang mga tinapay. Ay! Ayan ang mga tinapay. Sarap to oh.
水いるの。あ、
Ikaw.
うん。
May mga mineral. Ita? Ayan, nakakuha na ng dalawang mineral. Ayan na oh. Mineral. Tatsu na?
そこも飲む。
Mga tissue. Kukuha na kami ng mineral. Shopping, shopping lang. Mga tissue. Ha? Sengin ni. Papamite. Sengin ni akin na UN. Nani na may kurista. Sa kanan na.
あれ、ヒラメだ、ヒラメ。
Hirame? Hirame?
うん。美味しいよ。
Nani yori so style na?
やっぱりカットして、焼いたり、煮たり、いろいろ。
Hirame? Ichibang ano, takai wa 1745 en. Hirame?
ヒラ
Ito na kami sa mga food dog. Baka hindi man kainin ng aso ko to eh. Ito ano to? Ne, mite. Di mo takay dayo. Yung maliit lang kukunin natin. Baka hindi kainin ni Cora yung malalaking ito, sayang lang pag mahal pa man din. Oh. Ta? Uchan. Nangko. Ito yung aming iniinom na tsa. Green tea. Oh, ayan oh.
Ika?
中の
H. Ni. Ayan.
うん。
Yan, 1348 yen. Dalawa ang kinuha ko. Kasi buwan na naman kami pumunta dito eh. Masarap yung green tea. Green. Ayan, bibili kami ng senbei. Buy box, ikura. 1980 en. Oh, totte. Ayan na. Ayan. Oh. Kabili na kami ng senbei. Dahil mabibili eh. Oh. Senbei.
うん。
Di pala ako nakabukas. Ayan oh, ganda niya oh. Ang presyo niya, rokumang hasen hapyaken. Mahal. Mahal. Ang ganda na. Kono mai aru desho kore uchi. Onsen. Na, but ne, kuwasta de.
ああ、ちっちゃいのね。壊した。
Ikura kore. Mutta na yo. May ganito kami sa bahay eh, noong araw eh.
39 万9 39万だよ。
Huh? Uchi wa kuwasta dake ne.
も らったんだ。
May ganyan kami oh. Sinira lang namin dahil jama sa bahay. Ano yan eh, bat, nani kore? Onsen mitai, nani?
サウナ
Sauna. Sauna.
サウナって書いてある。
Nani ka? Desho, atakai naka?
赤外線、赤外線だよ。
Nakatakai desho?
うん、あったかい多分。
Ako, sayang yung ano. Sinira lang oh. May ganyan kami sa bahay eh. Sinira lang siya. On, ano, sauna siya, sauna. Maliit lang, malaki yun eh. Tignan mo, oh, kamahal pala niya, no? Ano, ayan. Magpo-40 kalapad ang presyo niya. Ang gamit naman dito. Ang cute. Ang cute ni monkey. Mga gamit. Patos. Ayan, ayan. May mga bisikleta. Ayan. Nakita ko, oh, salmon. Tuna. Sa salad. Ayan, tuna. Ang presyo niya, ayan, oh. Tuna. Sengeng, kyaken, hachi, hachi en. Ayan, nasa ilang piraso yan? 2, 4, 6, 8, 12, 14, 16, 18. 18 pieces. 18 pieces. Ayan na.
18 pieces. Kung ano lang wala sa bahay, yun ang bibilihin. Ha? Nakita ko na yung wakame soup. Ayan. Ah, sesame soup pala, hindi wakame. Ito. Ito masarap to, oh. Sesame soup. Yung butel siya, butel na soup. Ikudake? Ayan. Ayan. Tatsuno? Dalawa raw bilihin. Ito pa yung ano, iba-ibang klaseng soup. Ayan, dami na. Kore wa? Kanay? Sesame soup dake. Ayan. Ito na aming pinamili. Dami na aming pinamili. Kailangan mag-map. Ayan. Ito pa meron pa.
この間安かった時に買えばよかった。18パックでオニオンスープうまかったよね。
Okay. Yan na aming pinamili. Ayan. Shopping. Hila-hila ko. Chotto matte mo kotte ne. Tosan. Yung Matsumitsu. Ayan ang presyo niya. Bili ako ng isa. Honey. Ayan. Ayan ang bibiliin kong honey. Ang bigat. Bigat ang honey. Ayan. Ito, maliliit lang siya. Ano ba itong Dove? Ayan ang Dove. Puwa-puwa Dove. Pero ito ang siya ang sabon ko eh. Ito. Biore. Ito na lang, sabon sa katawan. Maganda to sa katawan. Ayan. Presyo niya yan ah. Body wash. Ayan ang presyo niya. Ang bibiliin ko. Lagi kong shampoo. Ba yan? Sabon. <laughs> Sabon sa katawan.
Shampoo sa rinse. Ayan. Ito ang aking shampoo. Lux. Lux siya, Lux. Rinse. Ito. Shampoo. Shampoo. Damage hair. Ay, na dito. Shampoo. Ito. Ito ang shampoo. Lux. Ayan, shampoo. Ito ang Lux saka rinse. Ito ang ano. Ito ang ano ito? Shampoo. Ito naman ang rinse. Kaya, kunin natin siya. Ay, dalawa-dala ko. Ayan. Ito na. Ang shampoo. Ayan o. Shampoo. Ito naman ang damage hair conditioner. Ayan na. Tapos ito yung body soap. Yan ang ating mga pinamili. Yung tinapay. Ayan. Potato chip daw sabi ng anak ko. No. Ito na lang parang masarap to. Ah. Potato chip. Na. Ano, super carby. O, ito na lang. Nori. Shio. Nori shio. Nori shio. Nori shio. Ayan, sarap ng chocolate to. Ayan ang presyo niya. May hinahanap akong oat milk. Ito, nakita ko na. Ayan. Ayan ang ano ko sa umaga. Breakfast ko sa umaga. Oat milk. Naku, paano ba itong bigat pala nito? Ayan ang presyo niya, oh. Bili din ako nito. Paano ba? Ano? Hindi ko maano. Ito. Tapos nang mami. Dito na kami sa Regie. Mababayad na kami sa Regie. Ayan, sa ano. Sa bayaran na kami. Mae, Regie? Ay, wakarimashita. Ayan. Doon ako nakapunta magbabayad.
Sabi pagbabawalin na naman ang pag-camera dito. Kaya hindi naman ako magkakamera. Paglabas na lang ulit. Ay, kasi ito yung pinamili ko. Ayan, ang dami. Ano kaming mamili. Bibisitahin niyo yung pinamili sa amin. Yung mga pinamili namin, check. Check siya. O, saan? Ayan ang pinamili namin. Tapos na kaming mamili. Po. Ano ko yun? Kuruma. Yan ang aming tapos nang mamili kami. Sakay na sa sasakyan ng aming mga pinamili. Okay. Open the door. Hanggang dito na lang po ang aking vlog. Pa-subscribe, pa-like, pa-share, comment. Ayan ang aming pinamili sa Costco. Narga na siya.
もう大丈夫。
Ayan, pauwi na kami. Natapos ang pamimili sa Costco. Salamat po sa mga nanood sa aking vlog.